Ibigay sa inyo ang ating susunod na tagapagsalita. Sabay-sabay muna po natin panoorin to. Sadyang napakapalad natin lahat sapagkat kasama na po natin ang ating magiging boses sa Senado, ang tagapagtanggol ng mga batang Maynila, ang number thirty-nine, palakpakan po natin, Senadora Imee Marcos!
Magandang gabi, Tondo! Kumusta kayong lahat? Naku naman, nandito ang babalik na Yorme Isko! At narito rin ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Andito rin si Congressman Carlo Lopez. Bonggang-bongga mga konsehal, kompletos recados. At tuwang-tuwa po kung makapiling kayong lahat, ang kababaihan. Happy Women's Month! Andito tayo. At titibay yung mga ale. Hindi natitinag ng ulan, ng init, walang pakialam. Ano nga ang sabi? Ang malalakas na kababaihan katulad ni Chi, todo-todo ang women empowerment. At anong pakialam ko na wala akong date? Basta marami akong datong para sa due date ng kuryente. Anong pakialam ko na walang ka-holding hands? Basta limpak-limpak ang aking cash on hand. O, di ba? Kayo talaga, puro kalokohan. Pero tunay na tunay, andyan ang ating Women Empowerment, Women's Month. Nandito tayo sa Tondo kung saan unang sumiklab ang apoy ng himagsikan. Dito sa Tondo, kung saan nagmula ang ating mga bayani, Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Raja Lakandula, Macario Sakay. Andito ang tapang, ang paninindigan, ang pakikisama at utang na loob. At ang ating modernong bayani ng Tondo, anak ng Maynila, ang babalik, Yorme Isko Palakpakan po natin. Tunay na kinatawan pagkat siya'y lumaban sa kahirapan at nagsumikap. Lumaban sa kamangmangan at nag-aral ng puspusan. Lumaban sa katiwalian at tanging natagumpay. Yan si Yorme! Kaya tunay na anak ng Maynila at pinagmamalaki ng Tondo. Dadalhin po natin sa Tondo, dadalhin sa Senado ang lahat ng hango sa Tondo. Ang tapang, ang paninindigan, at sana'y tulungan ninyo ako na maibaba ang presyo ng ating bilihin. Aanhin ang pag-ibig na wagas kung walang pambili ng bigas! Nako talaga naman! Kaya nga, tulungan tuloy-tuloy ang ating mga magsasaka na ibagsak ang presyo. Hindi importasyon ang solusyon, kundi pagtibayin ang ating magsasakang Pilipino. Yan ang importante sa ating mga kabataan. Nako, mag-aral na kayo ng lahat ng technology, ng engineering, mag-online racket kayo, higit sa lahat ng creative industries. Kasi yan din ang pinagmulan ng artista na ating bidang-bidang Yorme. Diyan tayo talaga naman apaka galing ng taga Maynila, malikhain, may sining, may diwa, may puso. Sigurado ako kayang-kaya ng ating mga anak yan. At higit sa lahat, alam naman natin ang hirap ng buhay. Kung mahirap mabuhay, mas lalong mahal magkasakit. Nabanggit na ang mga ospital, andyan yung mga ospital ng nanay ko. Ang luma-luma na ng Philippine Heart Center. Ang luma-luma na ng Lung, Kidney and Children's Center. Pero napapakinabangan pa rin. Maglagay na tayo ng specialty hospital dito mismo sa lungsod ng Maynila. Pagkat yan ang sinasabi niya, zero balance sa mahihirap. Karapat dapat lamang deserve natin yan. Higit sa lahat ang pantawid sweldo para sa tunay na nangangailangan. Hindi ayuda, hindi limos, hindi barya-barya na palakasan at pinupolitika. Tulungan ang nangangailangan. Nagawa na natin to yung social pension para sa mahihirap na lolos at lolas. Isang libo kada buwan para sa gamot, pagkain at iba pa. Pinalawak na natin ang Act dahil iilan lang naman ang makakaabot ng isang daang taon. Kaya bigyan na natin eighty years old, eighty-five, ninety, ninety-five, tatanggap ng regalo para sa taon-taon nilang pag-aalaga sa atin. Dapat lamang mahal natin ang ating mga lolo at lola. Higit sa lahat, saan kalulugar, mahal mabuhay, mahal magkasakit, mas lalong luho ang mamatay. Kaya libreng libing po, may bago na akong panukala, pondohan na natin, nag-iiyakan na yung tao, namatayan na, namomroblema pa kung saan kukuha ng pambayad ng libing. Ano ba naman ito? Palagay ko, ang pangarap ng Pilipino, ng taga-Tondo, ay simple at payak lamang na magkaroon ng sapat na pagkain sa hapagkainan, makapagtapos ang isang anak, may kahit papano may tahanang inuuwian. Napakasimple lang. Deserve po natin ang simple at payak na pangarap na yan. Deserve po natin ang the service sa siyudad ng Maynila, the service sa Senado. Sulit Senador po, thirty-nine pesos only. Imee Marcos po, ang ating problema laging ay may solusyon. Imee solusyon po, thirty-nine sa balota. Maraming salamat. Mabuhay ang Tondo! Mabuhay ang Maynila! Mabuhay si Yorme! Magandang gabi po.
Huwag naman po natin kalilimutan sa hanay ng mga senador, ang number thirty-nine, Senadora Imee Marcos! Mga taga-Distrito Dos, handa na ba kayo? Ang isang